Hello po, kamusta po kayo?
Ah, mabuti naman.
Ano pong pangalan nila?
Ah, Paulo Adriano.
Saan po kayo sa Pinas?
Sa Malolos, Bulacan.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
Magwa one year pa lang ngayong July.
Ano pong work nila dito?
Ah, nagtatrabaho ko sa McDo bilang maintenance.
Bakit Canada po ang napili nyo?
Actually, marami akong in-applyan sa Pilipinas. Pero yung Canada yung tumawag sa akin, kaya ginrab ko agad. At <clears throat> maganda naman dito kasi nakapag-provide naman ako sa mga pamilya ko.
Ano pong ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto pong magpunta dito sa Canada?
Ang ma-advice ko lang sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na gusto mag-Canada, ah, mahirap ang buhay sa simula. Pero pag nalagpasan mo yung simula ng pagpunta mo dito, ay madali na lang kasi marami namang mga Pilipino dito tutulong sa'yo.
Ang huling tanong at ang pangpinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada? Oo, hindi, at bakit?
Ah, ako masaya naman ako dito sa Canada kasi kagaya ngayon ang hirap ng buhay sa Pilipinas. So, mas mas piliin ko na lang yung kahit malungkot dito o na malayo sa pamilya para lang may may may, may padala ba, may provide sa pamilya ko and sa career ko makatulong din. Yun.
Yun lang po, maraming salamat. Bye!
Okay, salamat.